Mikabat ngadto sa kapin 2 million pesos ang gibana-banaang kadaot sa sunog nga nahitabo sa unom ka classroom sa Conel Central Elementary School pasado alas 3 sa hapon kagahapong adlaw, Nobyembre 9 ning tuiga. Sumala ni SFO1 Lester John Muñez, tigpamaba sa Bureau of Fire Protection Gensan, nga padayon pa karon ang investigasyon aron masuta ang hinungdan sa maong insidente. Sa inisyal nga impormasyon, nagsugod ang kalayo sa tunga-tungang bahin sa mga classroom ug dali kining mikalat paingon sa ubang mga kasikbit na lawak. Nadawat sa BFP ang report alas 3:49 sa hapon ug dali usab nga responde ang mga bumbero. Apan sa ilang pag-abot, dako na ang kalayo. Alas 4:10 sa hapon, gideclare nga fire out na ang maong sunog.
Ang sa ato ang sunog sa Barangay Conel, around 2 million more or less ang estimate. Na-report siya sa ato ang istasyon, sa ato ang ahensya around 3:49 PM kagahapon. So naabot ta sa fire scene around 3:56 and na-declare siya og fire out around 4:10 PM. Regarding sa cause, dili pa nato maingon sa karon since ongoing pa ang ato ang investigation. So nag-follow up pa ang ato ang investigation team dito para ma-identify kung unsa gyud ang hinungdan sa sunog.
Usa sa ginatan-aw karon nga posibleng hinungdan sa insidente mao ang electrical short circuit o problema sa kuryente. Pahimangno ni SFO1 Muñez sa publiko nga kung adunay mahitabong sunog, mas maayong ipabalo dayon sa mga bumbero imbis mag-live o mag-post sa social media aron mapaspasan ang pagresponde og malikayan ang mas grabe pa nga kadaot.
Ang ato ang advice sa public, in case of any emergency, tawag mo sa ato ang numero sa General Santos City Fire Station sa numerong 0943-341-5561 or pwede ra ta mo dial og 911. So bago ta mag-post sa Facebook or any other social media accounts regarding sa kung unsa nga insidente ang naa, tawag sa ta para ma-respondihan dayon as soon as possible nga matawagan ang ato ang ahensya.
Kana ang report gikan sa patrol kay si Bombo Laika Dapar para sa the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!